Amang makapangyarihan, kami ay lumalapit sa iyo sa oras na ito, puno ng pasasalamat at pagninilay sa kahalagahan ng panalangin sa aming mga buhay. Sa bawat pag-agos ng aming mga salita at saloobin patungo sa iyo, kami ay nagiging mas malapit sa iyong puso. Ang panalangin ay hindi lamang isang simpleng ritual. Ito ay isang makapangyarihang tulay na nag-uugnay sa aming mga kaluluwa sa iyong walang hanggang pagmamahal at awa. Sa mga sandaling kami ay nahaharap sa mga pagsubok, ang panalangin ang nagsisilbing ilaw sa aming landas. Ito ay nagbibigay sa amin ng lakas, kapayapaan at proteksyon. Sa mga oras ng pangungulila at takot, kami ay lumalapit sa iyo, Amang Diyos, at sa pamamagitan ng panalangin, kami ay natutunton ang tunay na kahulugan ng pag-asa. Ang aming mga alalahanin ay nagiging mga pagkakataon upang makaranas ng iyong pagmamahal at pagkalinga, at sa bawat pag-iyak namin sa iyo, kami ay nalilinis at napapawi ang mga pasanin ng aming mga puso. O Diyos, sa mga pagkakataong kami ay nalulumbay at naguguluhan, kami ay nagtitiwala na ang panalangin ay hindi lamang nagdadala ng mga kahilingan, kundi ito rin ay nagiging daan upang kami ay makilala ang iyong kalooban. Sa bawat pagbigkas ng aming mga dasal, kami ay nagiging mas handa na tanggapin ang mga sagot na iyong ibinibigay kahit na ito ay hindi ayon sa aming mga inaasahan. Ang panalangin ay nagsisilbing salamin na nagpapakita ng aming mga kahinaan at sa pamamagitan ng iyong biyaya, kami ay nagiging matatag at puno ng pananampalataya. Panginoon, sa mga aral ng Awit ninety-one, kami ay natututo ng mga pangako na iyong ibinibigay sa mga nagtitiwala sa iyo. Ang mga taludtod na ito ay nagbibigay inspirasyon sa amin na ipaglaban ang aming pananampalataya laban sa mga sumpa at negatibong impluensya na nag-uudyok sa amin na mawalan ng pag-asa. Kami ay humihingi ng iyong gabay at proteksyon at sa bawat ang pagkaikto na kami ay nananalangin, kami ay sinisiguro ang aming lugar sa iyong mga pangako. Sa aming pagninilay sa mga sumpa na maaaring umapekto sa aming mga buhay, kami ay nagnanais na makalaya mula sa mga ito. Sa panalangin, kami ay nagiging mas malakas at sa pamamagitan ng mga taludtod mula sa Awit ninety-one, kami ay nagtitiwala na ang mga panalangin ay nagdadala ng liwanag sa kadiliman. O Panginoon, tulungan mo kaming maunawaan na ang tunay na kapangyarihan ng panalangin ay nakasalalay sa aming pananampalataya.
Sa bawat dasal na aming binibigkas, kami ay humihiling ng mas malalim na koneksyon sa iyo upang ang aming mga panalangin ay maging higit pang epektibo at makapangyarihan. Sa aming pag-aaral ng mga ritual ng panalangin, kami ay naglalayong palakasin ang aming ugnayan sa iyo. Sa mga personal na ritual, pagninilay at sama-samang panalangin sa aming komunidad, kami ay nagiging mas nagkakaisa sa aming pananampalataya. Ang bawat hakbang na aming ginagawa tungo sa iyo ay nagtutulak sa amin na maging mas matatag sa aming mga panalangin. O Diyos, habang kami ay naglalakbay sa landas ng panalangin at pagpapalaya, kami ay humihingi ng inspirasyon mula sa mga testimonya ng mga taong nakaranas ng iyong makapangyarihang kamay. Ang kanilang mga kwento ng pagpapalaya mula sa mga sumpa ay nagiging ilaw sa aming mga puso na nagtuturo sa amin na ang kapangyarihan ng panalangin ay tunay at walang hanggan. Patuloy kaming lumalapit sa iyo, O Amang Diyos, na may pag-asa at pananampalataya na ang aming mga panalangin ay magiging daan tungo sa tunay na pagpapalaya at katotohanan. Amen. O Amang makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo sa oras na ito, nag-aalay ng aming mga puso at isip sa gitna ng mga pagsubok at hamon ng buhay. Sa iyo kami nagtitiwala, O Diyos, at sa iyong mga pangako na nakasulat sa Awit ninety-one, kami ay humihingi ng liwanag at lakas. Sa bawat taludtod na aming binabasa, naririnig namin ang iyong tinig na nag-aanyaya sa amin na lumapit at magpahinga sa iyong mga bisig. Kaming mga mananampalataya ay nagnanais na maging matatag sa aming pananampalataya, at sa mga salitang ito, natutunan naming ang Awit ninety-one ay hindi lamang isang simpleng awit, kundi isang makapangyarihang sandata laban sa mga sumpa at negatibong impluwensya na maaaring mangyari sa aming buhay. O Diyos na puno ng awa at pagmamahal, sa mga talatang ito kami ay pinapangalagaan mo mula sa mga panganib sa bawat dako. Ikaw ang aming kanlungan at aming kalasag, at sa bawat oras ng takot, kami ay pinapayapa mo sa pamamagitan ng iyong mga pangako. Sa bawat pagsubok na dumarating, itinuturo mo sa amin na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pakikipag-ugnayan sa iyo sa pamamagitan ng panalangin.
Ang Awit ninety-one ay nag-aanyaya sa amin na lumapit sa iyo upang maghanap ng proteksyon at kapayapaan sa mga sandaling kami ay nanghihina. Panginoon, kami ay naniniwala na ang mga taludtod ng Awit ninety-one ay maaaring maging aming kasangkapan sa pakikipaglaban sa mga sumpa at negatibong impluensya na sumasalot sa amin. Ang mga salita mo ay nagbibigay ng pag-asa at lakas, nagsisilbing ilaw sa madilim na landas. Sa mga pagkakataong kami ay nalulumbay at puno ng pagdududa, ang mga pangako mo ay nagsisilbing paalala na kami ay hindi nag-iisa. Ipinapahayag mo sa amin ang iyong katapatan at katatagan, at kami ay nananampalataya na sa pamamagitan ng panalangin, kami ay maaaring makahanap ng kalayaan mula sa mga tanikala ng takot at pangamba. O Diyos, sa aming mga puso ay umaawit ng pagpupuri at pasasalamat sa mga pangako na iyong ibinibigay. Sa mga oras ng pagsubok, kami ay nagtitiwala na ang bawat taludtod ng Awit ninety-one ay mayroong kapangyarihan na makapagpalaya sa amin mula sa mga sumpa na nag-aalala sa amin. Sa mga sandaling kami ay naguguluhan, naway maging matatag kami sa aming pananampalataya at patuloy na humingi ng tulong sa iyo. Sa paglalarawan ng iyong mga pangako, kami ay muling nabubuhayan ng pag-asa. Panginoon, sa aming pagsasama-sama, kami ay nagdarasal na ang bawat taludtod ng Awit ninety-one ay maging buhay sa aming mga puso. Naway hindi lamang ito maging mga salita, kundi maging gabay sa bawat hakbang ng aming buhay. Sa bawat oo, sa bawat amin na aming binibigkas, naway maging batid namin ang iyong presensya na nag-aanyaya sa amin na maging malapit sa iyo. Sa mga pagkakataong kami ay nagdaramdam, naway matutunan naming balikan ang mga taludtod na ito at ipaalala sa aming mga sarili ang iyong katapatan at pagmamahal. Patuloy kaming humihingi ng iyong proteksyon at biyaya, Panginoon, at sa bawat panalangin at pagninilay, naway maging daan ito upang lalo naming makilala ang iyong kalooban. Sa bawat hakbang, kami ay nagtitiwala na ang Awit ninety-one ay magiging aming sandata laban sa mga pagsubok at hamon na dumarating sa aming landas. Sa ganitong paraan, patuloy kaming magiging matatag sa aming pananampalataya, nakatuon sa iyong mga pangako at nag-aalay ng aming mga buhay sa iyong mga kamay. O Panginoon, patuloy mo kaming samahan sa aming paglalakbay at hayaan mo na ang Awit ninety-one ay maging gabay namin, aming kalasag at aming apoy sa mga oras ng pangangailangan.
Sa pangalan ni Jesus, aming manunubos, kami ay nananalangin. Amen. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Sa mga pagkakataong kami ay nalulumbay at naguguluhan, kami ay humihingi ng iyong gabay at liwanag. Sa mga oras ng pagsubok at hirap, kami ay humahanap ng kalinga at proteksyon mula sa iyong mga kamay. Itinuturo mo sa amin, O Ama, na ang panalangin ay hindi lamang isang simpleng pag-uusap, kundi isang makapangyarihang ugnayan na nagbubuklod sa aming mga puso sa iyo. Naway maging matatag ang aming mga panalangin na nagsisilbing tulay sa aming relasyon sa iyo, kahit sa gitna ng mga bagyo at unos ng buhay. Sa mga sumpa na maaaring nag-uugat mula sa aming nakaraan, kami ay nananalangin ng kalayaan at pag-asa. Sa Awit ninety-one, ipinapangako mo sa amin ang iyong matibay na proteksyon sa mga nagtataglay ng tiwala at pananampalataya. O Diyos, sa iyong mga salita kami ay nagiging matatag at hindi natitinag. Hinihiling namin ang iyong tulong upang makalaya mula sa mga sumpa na nagdudulot ng takot at pagdududa sa aming mga puso. Patawarin mo kami, O Diyos, sa mga pagkakataong kami ay nag-aalinlangan at hindi naniniwala sa iyong mga pangako. Sa mga salitang nakaukit sa Awit ninety-one, kami ay umaasa at nananampalataya na kami ay iyong ililigtas mula sa mga bitag ng masama at mga panganib na nag-aabang sa aming paligid. Ang iyong mga pangako, O Panginoon, ay nagsisilbing kanlungan at kalasag sa aming mga kaluluwa. Dahil sa iyong pag-ibig, kami ay nagiging malaya mula sa mga tanikala ng aming nakaraan at kami ay binibigyan ng bagong pag-asa at bagong simula. Sa mga oras ng aming pagdududa, tulungan mo kaming magpakatatag sa aming pananampalataya. Hayaan mo sanang ang aming mga panalangin ay maging makapangyarihan na puno ng pananampalataya at pag-asa. O Diyos, sa bawat salita na aming binibigkas, naway madama namin ang iyong presensya at kapangyarihan. Kami ay sumusunod sa iyong mga aral, at sa bawat panalangin, kami ay humihiling ng iyong pagpapala at pagpapalaya mula sa mga sumpa na nagdudulot ng sakit at pagdurusa. Maging sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan, kami ay patuloy na lalapit sa iyo na may tiwala na ikaw ay naririyan upang kami ay iligtas at palayain. O Diyos, ang aming mga puso ay nananabik sa iyong mga pangako.
Sa bawat pag-iyak at bawat daing, kami ay umaasa sa iyong pagkilos sa aming buhay. Sa mga sumpa na nag-uugat sa aming mga nakaraan, kami ay nananalangin ng pagpapalaya. Sa bawat taludtod ng Awit ninety-one, kami ay nagiging matatag at puno ng lakas. Naway patuloy na maging inspirasyon ang iyong mga salita sa aming mga panalangin at sa aming pananampalataya. Sa aming paglalakbay, tulungan mo kaming maging matatag at mapagpasalamat, sapagkat sa iyo lamang kami nakakakita ng tunay na kalayaan. Patuloy kaming mananampalataya na sa bawat panalangin, kami ay nililinis at pinapalaya mula sa mga sumpa. At sa iyong mga kamay, kami ay ligtas at payapa. O Diyos, kami ay nagpapakumbaba sa iyong harapan at sa bawat pag-amin ng aming mga kahinaan, kami ay nagiging malakas sa aming pananampalataya. Sa bawat oras ng aming pagdarasal, naway madama namin ang iyong pagmamahal at pagkalinga. Tinatanggap namin ang iyong mga pangako at pinaniniwalaan ang iyong kapangyarihan. Sa iyo, O Diyos, kami ay nagtitiwala at umaasa sa pagpapalaya at tunay na kapayapaan. Amen. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyong harapan na may pusong puno ng pasasalamat at pagninilay. Sa bawat pagkakataon ng aming buhay, kami ay nahaharap sa mga pagsubok at hamon na nagiging dahilan ng panghihina ng aming mga puso. Ngunit sa mga oras na iyon, aming nalalaman na ang panalangin ay ang aming sandata, ang aming kalakasan at ang tulay sa aming relasyon sa iyo. Sa mga sandaling kami ay nalulumbay at naguguluhan, ang panalangin ang nagbibigay liwanag sa aming landas. Sa pamamagitan ng panalangin, kami ay nagiging malapit sa iyo at nadarama namin ang iyong presensya. Sa bawat salitang aming binibigkas, sa bawat pagbubukas ng aming puso, kami ay nakakaranas ng pag-asa at kapayapaan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Panginoon, sa mga oras ng pagsubok, kami ay humihingi ng lakas at proteksyon mula sa iyo. Tulungan mo kaming maunawaan ang kahalagahan ng pananampalataya, na sa aming pagtitiwala sa iyo, ang aming mga panalangin ay nagiging mas makapangyarihan. Ipinapangako mo sa amin na ang mga nagtiwala sa iyo ay hindi mapapahiya, at ito ang nagbibigay sa amin ng lakas upang patuloy na manalangin at humingi ng iyong tulong.
O Diyos, sa aming mga kamay ay ang Awit ninety-one, isang makapangyarihang salin ng mga pangako na iyong ibinigay sa amin. Sa mga taludtod na ito, kami ay nakahanap ng pag-asa at kasiguraduhan. Sa bawat salita, kami ay pinalalakas at pinag-iingat mula sa mga sumpa at negatibong impluensya. Sa aming pagninilay sa mga mensahe ng awit na ito, tinuturo mo sa amin kung paano kami dapat magtiwala sa iyong proteksyon at pagmamahal. Sa aming pagdarasal, kami ay humihingi ng pagpapalaya mula sa mga sumpa na nagbabalot sa aming mga puso at isipan. Amin ding naiintindihan na ang mga ito ay hindi lamang pisikal na mga hadlang, kundi pati na rin ang mga emosyonal at espiritual na nagiging dahilan ng aming pagdududa. Sa pamamagitan ng iyong mga pangako, kami ay umaasa na kami ay mapapalaya at magiging mas malaya sa aming mga desisyon at aksyon. Ngunit higit sa lahat, O Diyos, kami ay nagtataas ng aming pananampalataya. Sa bawat panalangin na aming binibigkas, kami ay naniniwala na may kapangyarihan ito. Ang tunay na pananampalataya ay nagdudulot ng mas malalim na koneksyon sa iyo at sa aming pagtitiwala, kami ay natututo ng tunay na kahulugan ng pagpapalaya. Hinihiling namin na sa bawat pagkakataon na kami ay nananalangin, ang aming pananampalataya ay lumago at maging matatag. Tulungan mo kaming maging mga tagapaghatid ng iyong liwanag sa mundo at sa pamamagitan ng aming mga testimonya ng pagpapalaya, maging inspirasyon sa iba na magtiwala sa kapangyarihan ng panalangin. Sa lahat ng ito, kami ay nagtataas ng aming mga kamay at puso, umaasa at nagtitiwala na Ikaw, O Diyos, ay laging narito upang magbigay ng lakas at gabay sa amin. Amen. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong harapan kami ay lumalapit, puno ng pasasalamat at paggalang. Sa bawat sandali, aming pinasasalamatan ang iyong mga biyaya at patnubay na nagbibigay sa amin ng lakas at kapanatagan. Sa panalangin, kami ay nagiging isa sa iyo at sa pamamagitan nito, kami ay nagkakaroon ng pagkakataon na ipahayag ang aming mga saloobin, pagnanasa at mga alalahanin. Sa mga oras ng pagsubok at hamon, ang panalangin, ang aming sandalan, ang aming matibay na tulay na nag-uugnay sa amin sa iyong walang hanggan at mapagpalang presensya.
O Diyos, sa gitna ng mga bagyo ng buhay, kami ay humihingi ng iyong liwanag at proteksyon. Sa iyong mga salita, natagpuan namin ang kalakasan at pag-asa. Sa Awit ninety-one, ipinapahayag mo ang iyong mga pangako sa mga nagtitiwala sa iyo. Ang mga taludtod na ito ay nagsisilbing isang makapangyarihang sandata upang kami ay mapanatili sa ilalim ng iyong mga pakpak, ang aming tagapagtanggol na nagbibigay ng kaligtasan mula sa lahat ng panganib. Sa bawat pagbigkas ng iyong mga salita, kami ay nagiging matatag sa pananampalataya at tiwala sa iyo. Aming Panginoon, sa oras na kami ay nalulumbay at natatakot, ang mga ritual ng panalangin ay nagiging gabay sa aming mga puso. Sa pagkakaroon ng mga personal na ritual, kami ay nagiging mas malapit sa iyo, nagiging mas matatag sa aming pananampalataya. Sa mga simpleng pagninilay at sama-samang panalangin sa komunidad, kami ay nagiging isang katawan, nagkakaisa sa layuning magpuri at humingi ng iyong tulong. Ang mga ritual na ito ay hindi lamang mga tradisyon, kundi mga pagkakataon upang muling buhayin ang aming espiritu at palakasin ang aming koneksyon sa iyo. Sa bawat pagsasagawa ng aming mga ritual ng panalangin, kami ay nagtitiwala na ang iyong mga pangako ay tunay at makapangyarihan. Patuloy kaming humihingi ng iyong gabay at pagpapala sa aming buhay. Tulungan mo kaming ilahad ang aming mga puso sa harapan mo na may taus-pusong pagninilay at pananampalataya. Sa bawat pagkakataon na kami ay lumalapit sa iyo, hayaan mong madama namin ang iyong pagmamahal at yakap na nagbibigay sa amin ng kapayapaan at katiyakan. O Diyos, sa aming mga panalangin, kami ay nagiging bahagi ng iyong mas malawak na plano. Sa bawat pag-amin ng aming mga kahinaan at paghingi ng tulong, kami ay nagiging instrumento ng iyong kapangyarihan. Sa mga oras ng pagdududa at takot, ang panalangin ay nagiging aming sandata laban sa mga sumpa at negatibong impluensya. Aming hinihiling na sa pamamagitan ng aming mga panalangin, kami ay mapalaya mula sa mga bagay na nag-aagaw ng aming kapayapaan at pag-asa. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, kami ay nananalangin. Amen. O Amang makapangyarihan sa lahat, sa aming pagdapo sa iyong harapan, kami ay lumalapit na may mga pusong puno ng pasasalamat at pag-asa. Sa bawat pagbigkas ng aming mga panalangin, Kami ay nagiging saksi sa kahalagahan ng panalangin, ang ugnayan na iyong ipinagkaloob sa amin upang kami makalapit at makapagpahayag ng aming mga saloobin at pangangailangan. O Diyos, sa gitna ng mga pagsubok na aming dinaranas, kami ay humihingi ng iyong lakas at proteksyon. Sa mga pagkakataong kami ay nalulumbay at naguguluhan, ang panalangin ay nagiging aming kanlungan, isang tulay na nag-uugnay sa aming mga puso sa iyong walang hanggang pagmamahal at awa. Sa mga oras ng pangangailangan, kami ay tumitingala sa Awit ninety-one na nagsisilbing pagsasangkalan sa aming mga takot at pagdududa. Ang mga pangako na nakapaloob dito ay nagiging ilaw sa aming daan, nagbibigay ng katiyakan na kami ay hindi nag-iisa. Sapagkat siya'y magliligtas sa iyo mula sa silo ng mga manghuhuli, ikinover kami, O Diyos, sa mga salitang ito na nagsisilbing isang makapangyarihang sandata laban sa anumang sumpa at negatibong impluensya. Sa bawat taludtod na aming binabasa, kami ay pinapalakas at pinapadalisay ang aming mga pananampalataya na nagsisilbing kalasag sa aming mga buhay. O Panginoon, naway ipagkaloob mo sa amin ang pagpapalaya mula sa mga sumpa na nagdudulot ng sakit at pagdurusa. Sa bawat panalangin na aming itinataguyod, kami ay umaasa at nagtitiwala sa mga pangako mo. Ipinapaabot namin ang mga nakaraang dalangin at mga pasakit sa iyo upang sa iyong kapangyarihan kami ay mapalaya mula sa mga nakaraang sumpa at pagdududa na nagbabalot sa aming mga puso. Sa aming mga panalangin, naway maging matatag ang aming pananampalataya. Pagtibayin mo, O Diyos, ang aming mga puso upang kami ay maging buo sa aming pagtitiwala sa iyo. Ang tunay na pananampalataya ang siyang nagbibigay ng lakas sa aming mga panalangin, nagiging salamin na nag-uugnay sa aming mga kaluluwa sa iyong pagkilos. Naway ang bawat panalangin na aming itinatataas ay maging liwanag na nagdadala ng mas malalim na koneksyon sa iyo at sa mga sumpa na aming dinaranas, kami ay tunay na mapalaya. Sa mga ritual ng panalangin na aming isinasagawa, kami ay umaasa na sa pamamagitan ng mga ito, kami ay lalo pang mapapalakas. Naway ang aming pagninilay at sama-samang panalangin sa komunidad ay magsilbing kasangkapan upang mapalalim ang aming pananampalataya at pagtitiwala sa iyong mga pangako. Ngayon, O Diyos, hayaan mo kaming makinig sa mga kwento ng mga kapatid naming nakaranas ng pagpapalaya.
Ang kanilang mga testimonya ay nagsisilbing inspirasyon sa amin, nagpapaalala sa amin na sa bawat panalangin may kapangyarihan at katuwang na pag-asa. Ipinapanalangin namin ang kanilang mga kwento na magsilbing ilaw sa aming landas, na magtuturo sa amin na ang panalangin ay hindi lamang isang gawaing espiritual, kundi isang makapangyarihang karanasan ng pagbabagong buhay at pagpapalaya. Patuloy na kami ay lumalapit sa iyo, O Diyos, sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Kami ay tumatanggap ng iyong mga biyaya at pangako. Amen.